Daming namatay dun sa ano, dun sa tinanim ko nung daming natanim, ayan oh, hinunipan ko to to to. Yan. Yan. Aking nilagyan uli ito. Nilagyan ko uli ng bago. Ito, to, to sa ilalim na ito, ayan oh. Ito. Sayang yung space eh oh. Yan, bago yan. Ito. Bagong tanim yan, bago yan. Ito, bago. Ito yung malunggay. Wala na yung malunggay, namatay na rin. Kaya siningitan ko na laang. Malunggay ito eh. Daming ano, dahil sa ano, walang ulang ulan. <clears throat> Ito, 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 yan. Bagong tanim yan. Dito, nagsingit din ako ng ilan. Ito, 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 ito. Yan. Siningitan ko uli. Yan ang mga yan. Yung tanim ko rito, ano, malunggay. Ito, bum, ano na, buto yan, buto, hindi yung sanga. Ayan, oh, buto. Ito. Yan, malunggay yan, malunggay. Ito. Ito, nung nakaraan pa ito eh. Dinilig ko na lang. Sayang kasi yung space eh. Dapat dito sa isang, dito sa lugar na ito, mayroon pa rin dito eh. Ito. Pero yung aking pakakain ngayon, doon ko kinuha sa loob. Sa loob ng resort. Sayang kasi. Wala, walang ulan eh. Hindi umuulan. Kaya nahihirapan. Ito, kailangan dito. Yan eh. Sayang kasi yung space eh. Ito malunggay, namatay na ito. Malunggay ito eh. Dapat dito, mayroon pa rin dito. Nawala na, narito. Hmm? Matay na. Ayan oh, ito na lang natira. Yung ano na lang, pinaka pinaka sinyal na lang niyang natira.
Sayang naman yung space eh. Oh, ito, dapat dito, meron pa rin isa dito. Dito, dito, sa lugar na to. Subukan ko pang kumuha ron sa loob. Ilan yun? Dalawa. Isa. Dalawa. O, dalawa. Kuha ko ng dalawa ron sa loob. Dito ko na kuha eh. Maganda kasi yung narito. Talagang ano na. Pwede nang kuhanin uli yung sanga. Tsaka yung mulberry. Sayang yung mulberry. Pinutol ni Manong Carling. Ito. Kuha tayo rito ng sanga. Ito, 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 ito. Kailangan yung merong mood. Yan. O, ito. Kuhanin natin to. Tatanim natin doon. Sayang eh. Sayang naman. Ito, taniman natin to. Isa. Tatlo, tatlo. Tatlo itatanim natin to. Oh. Tatlo yan, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Sayang naman eh. Mala malaki pang space kaso wala nga ang oras ng ano, magtanim pa dahil siyempre hindi ko naman pwedeng iwanan si Missus No, kaya ko lang naiwanan dahil dumating na isang bata. Kaya ito, itatanim ko muna yung tatlong yun. Hirap eh, ang hala, hirap ang halaman sa ano, panahong ito. Walang ulan.
Yung tanim ko ron sa, hindi naman kalayuan. Tinanim ko doon sa ano, yung malapit lang dito, siguro mga one hundred meter ang layo dito sa kulungan ng manok. Dinilig ko. Bali yun ni Kwan eh, one hundred, one hundred ten yata na puno. Dahil sa walang ulan, wala pa yatang twenty yung nabuhay. Nahihirapan sa ano, nahihirapan sa tubig. Kahit yung mga gabi, ayan oh, kinakain na ng ano, ng kinakain na ng manok. Oh. Nahihirapan sila sa pagkain. Hirapan sa ulan. Kailangan umulan. Kasi doon ano eh, kukunti ang damo doon eh. Dito eh, sa lugar na ito, oh, maberde pa rito eh. Puro kasi bagin dito eh. Eh doon eh, hirap. Kaya nagdilig ako ng konti. Baka sakaling mabuhay yung, siguro may twenty piraso naman nabuhay sa one hundred twenty piraso tinanim ko. May twenty piraso naman siguro yung nabuhay. Pero ano, matutuyo na. Tuyo na yung dahon eh. Okay, hanggang dito na lang. Bye bye. Share, comment, subscribe. Hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli. Bye-bye. Mga ano, mga nagbibilyar. Mga nagbibilyar yung mga yan. Hello. Hirap ang halaman. Daming tutuyo dun sa halaman. Tanim ko. Ha? Wala eh. Daming namatay dun sa tanim ko.
Hindi ko, ano, primo ko, oh, hindi na alam. Ito, oh, eh,
Ay, bumibili.
ito, oh.
Kawawa, kawawa ang mga tanim ngayon.
Kaya dito tag-init, awan talagang pa.
Eh, yung tanim ko Madre de Agua eh, one hundred twenty. Wala pa yata twenty yung nabuhay. Matay na. Naawa ako, di kumuha ko ng tubig dun sa pumpwell. Minano-mano ko. Kakawa eh. Mainit, mainit. Kahit yung darling ko, nagreklamo, mainit daw. Mainit! El Nino! Ginutom, ginutom. Merienda muna, merienda. Merienda ng pandesal. Kung mayroon sanang motor, maganda eh, makukuha yung tubig doon sa ano?
Kaya.
Hindi, doon sa swimming pool. Yung mga one point, ah, one point five horse, horsepower. Kawawa, kawawa ang tanim. Okay, share, subscribe, comment. Don't forget to post the notification bell para updated kayo sa mga videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye! Pagod ako. Ay, nakaw, buhay. El Nino!